Wow. Oh, ito muna, Bossing, sa iyo. Sarap. Napakatamis po. Bali, kami po ay nakapagburo na po ng tatlong timba. Ayan. Ayan po, at luto na po itong ating sinantol. Ayan. Akin na po inilagay sa isang Tupperware na lagayan. Wow, sarap. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ngayon ay mamumulot po ng santol at kami po ay magbuburo para kahit hindi po panahon ng tagsantol, pag gusto po nating magluto ay meron po tayong lulutuin. At nung mga nakaraang araw nga po ay kami ni Bossing ay unti-unti na pong namumulot ng santol at nagkakayod. Kaya meron na rin po kaming naiipon at yun nga po ay i-stock po natin. Ibuburo po natin yung santol. Ipapakita ko po muna sa inyo yung pong mga nakayod po namin ni Bossing na santol. Bali, kami po ay nakapagburo na po ng tatlong timba. Ayan. Yan po ay puno na po ng santol. Ayan. Ayan. Bali, ito po ay tatakpan lang po nating maigi. Yung walang singaw, para po hindi po ito magkaamag. Para hindi po mabulok. At ito po ay pwede nating i-stock ng mga 2 taon o mahigit pa. Ayan. Tatlong timba na po yung ating nakakayod. Ano, magbubukas ka muna ng prinsa? Kami po ni Bossing ay mamumulot na po ng santol. Doon po sa labas, sa may kalsada. Ay magbubukas muna po si Bossing ng prinsa para po pumasok ang tubig.
Ngayon bagay tataib na. May dala po si Bossing timba. Doon po namin ilalagay yung aming mga mapupulot.
<coughs>
Hindi rin naman po kami araw-araw nakakapamulot.
May isda nga pala doon, dati dinadala.
Minsan po may gawa rin si Bossing. Kagaya po mamayang hapon, magpapain po kami ng bubo. Ay bukas po ng umaga, mamamandaw po kami. Kaya hindi po kami makakapamulot. Kaya pag may time lang po kami ni Bossing, kami namumulot at kami po ay nagkakayod. Marami pa rin po ang nagtatanong sa akin. Yung iba po ay nag-PPM na paano daw po ang pagbuburo ng santol. Ako po may vlog na na yun dati, parang 3 years ago pa o 4 years ago pa. Matagal na. Kaya ayun, sa mga bago pa lang po sa aming YouTube channel at nagtatanong kung paano po ang pagbuburo ng santol, madali lang po. Papakita ko po sa inyo mamaya pagkakayod po namin ni Bossing ng santol. Yun naman po ay sasawsaw mo lang sa asin. Pagkatanggal ng buto, sasawsaw mo lang sa asin, kakayodin mo. Yun na po yun. Pwede mo nang ilagay sa garapon at pwede mo nang i-stock po yun ng matagal. Ganyan lang po. Hindi na po yun nilalagyan ng tubig. Meron po iba nagtatanong sa akin kung lalagyan pa daw ng tubig.
May sariling katas.
Ay, hindi na po. Yun po yung pag nilagyan mo ng tubig ay aamagin.
Oh.
Mabubulok po.
Madalang na buka naman po.
Yan po at nandito na kami sa aming papamulutan ng santol. Oh, talaga naman pong napakataas. Marami pa rin pong bunga. Kaya lang po hagot po katayog. Nakakatakot pong akyatin at baka po mahulog. Kaya kami po ay namumulot na laang. At nandito po pala si Tio Pidi nangunguha ng pako. Maraming pako, Tio Pidi.
Madalang ngayon.
Madalang na ang laglag. Palipas na ang santol. Ay! Naku po! Muntik na akong tamaan. May gilangat ako'y nakaalis na. Masakit-sakit din po ito. Pag natamaan ka na ito sa ulo, eh. Mahihilo ka.
Oh, may kalalawan. Ito po'y ginugulay din. Ibinabalot sa hipon. Busing ka tayo mag, ano minsan, magluto uli. Namimiss ko na yung ano ah. Dila ni Busing nakita oh. Bay dilang ah. Kailangan mo lang pong hawiin. Ah. Busing oh. Oh. Uy, palayo ka naman ng palayo sa akin. Oh.
Namumulot tayo.
Dami po agad tayong napulot.
Wala na.
Tiyo PD po ay ano ah.
Sino nga nga sa iyo?
Namamako.
Wala pa nga eh.
Doon pala may puno pa, ah, wala yung bunga.
Wala.
Madalang.
Ubus na rin. At pag lumaglag doon, kinakain ng daga.
Marami na po tayo napulot.
Doon lang, baka mayroon na.
Marami pa rin bunga. Kaya ay sobrang nga kataas.
Ay, oo naman.
Oo, ay dami han eh. Naninilaw.
May nag-antay lang siya ng bagsak.
Oo. Napakataas naman po.
Kaya isang araw ko na abutan dito si Elisa.
Kakatakot naman umakyat diyan. Napakalaki pong puno.
Saka iyasa na pag may himalok din.
Oh.
Kinain na ng ibon, han eh. Patingin nga, bossing eh.
Daga o paniki.
Kinakain na po. Ay, dun sa isang ano, ah, bossing. Ah, babalabagin mo. Babalabagin po ni bossing.
Matibay. Walang lumaglag.
<laughs> Para man yung pambalabag mo'y magaan ay kaya walang bumagsak.
Oh.
Ayun, oh, may bumagsak.
Ang alis.
Tiyo PD po pala may puso na ng saging dito ah. May gulay na. May libreng gulay. May pako na. May puso pa ng saging. Ano? Hindi mo na makita kung saan na nalaglag, bossing. Mataas naman po. Pagbabalabag. Baka mabagsakan din naman ay ang iyong ibabalabag.
Tara.
Yok.
Ayun na, malaglag. Tara na.
<laughs> Ata. Okay na po yung aming napulot. Madami na din naman.
Bukas yung mamulot ko ulit.
Ayan po at kami pabalik na rin sa kubo. At okay na po yung napulot namin. Madami na din naman po. Pabalik na po kami sa kubo at kami po ay magkakayod na.
Bobo. Maganda kung may kawitan eh. Ugugay.
Kami po ni Bossing ay dito po magkakayod ng santol sa tabing ilog. Dito po sa ating tambayan. At ito po ay napakaginhawa. Ano, tara, patingin nga. Ipapakita ko nga pala ulit. At ito na po yung ating mga santol na kakayodin po ngayon.
Kakayodin mo.
Timmy!
Timmy, alis.
Ayan po at magbabaak na po muna si Bossing ng santol. Patingin nga, bago pa yan. Wow! Sarap! <laughs> Putot muna ng buto. Ganyan po ang pagkakayod. Pagkatapos pong baakin yung santol ay isasawsaw muna po sa asin. Yan. Tapos po ay kakayodin. At pagkakayod nga po ay ilalagay po sa isang lagayan na may takip. At pwede na po yung i-stock po ng matagal. Ganyan lang po. Habang si Bossing po ay nagkakayod, ay ako po ang magtatanggal po ng mga buto. Tuwing umaga po, ganito po ang gawa po namin ni Bossing. Mamumulot ng santol, kakayod. Noon nga lang po kami nasa Maynila, hindi po kami nakapamulot. Ay noon pa naman ay kasagsagan, Bossing, ng pagbagsak ng santol. Gawa ng sobrang taas po ng mga santol, kaya hindi pwedeng akyatin. Pwede kaya lang nakakatakot.
Pwede lang ito.
Basta walang uhod.
Bagsak lang ito, honey. Kung iba may mga pasana, gawa po ng pagbagsak. Ang mga manok. Nakaabang bossing nyo yung mga manok, oh, ha.
Ito pa na hindi pa nakain eh.
<laughs> Mamaya kayo kumain. Si bossing po yung mabilis magkakayod. Dati po no, eh, ganyan din ang isa sa aming mga hanap buhay ni bossing. Mangunguha kami ng mga santol sa may mga puno. Sa may sasahan ni bossing, meron din doon. Tapos po ibebenta namin. Noon po napakamura pa ng ganayan. Ang isang kilo noon ay magkano na nga yung benta natin kay Tia Amy noon?
15.
15 lang yung isang kilo. Ay kami po noon ay sa maghapon ay nakakailang timba. Nakakaisa naman katahan eh. Ay ang isang ganito po ang isang timba noon ay naglalaman ng mga may 10 kilo han eh. May 10 kilo baga? Parang ako'y limot na. Matagal na po yun at noon pang si Milot ay maliit pa. Tsaka si Naidro, baby pa noon. At yung pwedeng ano kainin ang buto. Ututin pala. Wow. Oh, ito muna, bossing sa iyo. Sarap. Napakatamis po. Noon yung ibon. No? Napakatamis.
May di pa pala doon.
Mamaya, wait lang. Oh, grabe. Ginhawa. Pag na ano ang hangin. Gawin mo manok. Baka yung cellphone ko matumba. Oh, ginhawa. Sarap. Napakatamis po.
O, Bossing, gusto mo? Pagkakayod lang po na yan ay ano ah, mantsa po ang tilabsik po niya. Kaya si Bossing pinagpalit po ng short. Yan po yung pangmantsahan po niya, yung suot po niya.
Wala na.
Napakaganda naman po ng view natin sa pagkakayod po ng santol. Panalong panalo ang view. Grabe. Saka napakaginhawa po. Napakaraming puno.
Much, much, much later.
Ayan po at tapos na po kami ni Bossing magkayod ng mga santol. Si Bossing po muna ay magpapakain po ng mga alaga po niyang manok at bibi.
Dito sa likod.
Ayan, nakaabang na sa iyo, Bossing. Madami ka na uling alaga, Bossing.
Ari nga magkarne. Ari na magkarne.
Native na manok.
Ito.
Pagulo po sila. Nakakatuwa.
Ah, tumutula na ng tapos ah.
<laughs> Wala na naman.
Wala.
Dapat ay yung sa bibi ay yung mga ipa.
Aba, eh, nilalagyan ko ano ay, gusto rin ni Pigs. Ito ko nagpapakain. Iniiwanan yung ipat.
Nakikiagaw din eh.
Aba, iniiwanan yung...
<laughs> Iniiwanan yung ipa.
Oo.
Ayan po at pauwi muna po kami ni Bossing sa bahay. At yun nga po palang kinayod po naming santol ngayon ay hindi po muna namin ibuburo. At yun po ay lulutuin ko na. At gawa ng meron pong umorder po sa atin ng sinantol. Ito na po yung lulutuin nating sinantol. Ito po yung kinayod na santol. Tapos ito po ang sasahog natin. Ito po ay tatlong alimango. Huhugasan ko na muna po itong mga alimango at ito po ay pakukuluan ko na. Tapos ito pong ating burong santol ay pipigain po natin sa tubig. Huhugasan po natin ng mga 4 na beses. Yan natin po lalamasin sa tubig. At ito po ay pipigain po natin. At huhugasan po ito natin ng mga 4 na beses. Para nga po matanggal po yung kanyang asim. Kapag ka po ang binuro ay stock, naka-stock po ay pinapakuluan ko po sa tubig. Pero kapag ka po ganitong bagong kayod, ay hindi ko na po pinapakuluan. Lalamas-lamasin lang po natin para po matanggal po yung asim bago po natin lutuin. Gagawin po natin ito ng 4 na beses. Tatanggalin natin yung tubig. Magpapalit ulit tayo ng tubig para lamas-lamasin po ulit natin. Hanggang sa mawala nga po yung asim. Ito na po yung mga sangkap ng lulutuin po nating sinantol. Ito na po yung ating santol. Bali, ito nga po ay nahugasan na sa tubig. Tapos ito po yung mga isasahog po natin. Lalagyan po natin ng paminta, Knorr powder, may sardinas, tapos ito yung alimango. Meron din po tayong pangalawa at unang gata. Ito po ay kakanggata ng niyog o yung liputok. Meron din po tayong bawang, luya, tanglad at sili. Lalagay na po natin itong sahog na alimango.
Lagay na rin po natin tong tanglad, sili, bawang, luya, paminta, Knorr powder, sardinas. Lagyan din po natin ng asin. At ibubuhos na po natin yung pangalawang gata. Pakukuluan lang po natin ito at antayin po natin na maigahan po ng gata.
A few moments later.
Ayan po, bali, kuluan na po itong pangalawang gata. Tapos po ay naigahan na rin po ng gata. Naiga na po yung sabaw niya. Ilalagay na po natin ngayon yung liputok o yung kakanggata. Isa po sa nagpapasarap at nagpapalinamnam ng sinantol ay ang kakanggata. Kaya hindi po natin titipirin sa kakanggata. Ayan guys, at hahaluin lang po ulit natin. At ito po ay atin laang uling paiigahan ng gata. Hanggang sa para pong nagmamanti-mantika na. Ayan. Mamaya na po natin tikman. At ito po ay titimplahan natin ayon sa ating panlasa. Lalagyan din po natin ito mamaya ng kaunting sugar para medyo manamis-namis po ang lasa po ng ating sinantol.
Much, much, much later.
Ayan po, at luto na po itong ating sinantol. Ayan. Napakabango po ng amoy, nakakagutom, no? Bali, umabot din po ng nasa isang oras at kalahati ang pagluluto po natin itong sinantol. Ayan po, at ito na yung ating sinantol. Inilagay ko na po sa isang lagayan. Palalamigin ko lang po at ito'y atin ang ipo-frozen. Ito nga po ay order sa atin.
The next day.
Hello po, good morning. Ayan, bali, igagaya ko na po itong mga niluto nating sinantol kahapon. At dadaan po dito mamaya si na White at si Janet at pauwi na nga po sila ng Tagaytay. Ay gagayak na po natin itong sinantol na na-order po sa atin. Ito po yung dadaanan ni White dito mamaya bago sila umalis. Ito po ay sinantol para kay Janet. Ito naman po ay para kay Ma'am Joy. Tapos, ito po yung order po sa atin na ipapadala ko rin po. Tapos po ay kasama po nitong sinantol itong dalawang suman. Ayan, at nandito na po si White, yung kukuha ng... Bali, ito kay Ma'am Joy. May pangalan naman ito. Tapos yung ba yun ay kay Janet.
Oo, kay Ma'am Joy. Wait, at bibidyo ko rin, baka makalimutan ko eh.
Kay Ma'am, doon sa umorder.
Oo, papa.
Ito Lalamove mo na lang.
Okay.
Kasama nito itong suman.
Ilang suman?
Dalawa.
Okay, kanya lahat ito.
Oo. Tapos ito kay Ma'am Joy. May pangalan naman ito kay Ma'am Joy.
Okay. Okay.
Tapos ito ay kay Janet.
Ah, wow, salamat.
Tapos yun, baunin mo.
Ah,
Kaunting suman na oo, makain sa daan.
sa amin din, pangkain-kain. Ayan, salamat, Ate Nels and Bossing.
Sige. Ay, pag ano, ay doon na lang sa loob ng sasakyan.
Ayan. Oo nga, hindi ko ito ilalabas at napakainit.
Para, oo, baka mapanis.
Sa loob nga ito.
Tapos pagdating doon, ay ito ay kahit sa ibaba ng ref.
Sa unahan.
Yung suman. Ito ay sa freezer.
Oo, kaagad.
At pagka ano, bukas na lang ninyo ipalalamog.
Habang, oo, baka gabi na kami dumating.
Oo. Basta yung sinantol sa frozen.
Oo.
Tapos sa ito ay kahit sa ibaba.
Oo, sige.
Salamat.
Salamat.
Oo, ingat na lang kayo sa biyahe.
Yan, oo. Sige, tayo paano na rin ang kami hindi masyadong gabihin.
Oo. Oo. Ingat kayo. Ay, gusto mo ng saging? Ano naman saging din? Ama, hihiwa ka ng isang piling eh.
Ay, sige.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna ulit itong aking vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Sa lahat po ng aking mga subscribers, viewers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga supporters at sponsors. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!